Ayun po, tayo po ay nagpapagayak ng ano, tatap na ng singkang. Timo at maganda ang ano, ano, mataas ang plat, ano. Yan, tamang plat ko. Kakatuwa. Ah, ari, lalo na pag mahango ang parin tabing ari, oh. Pwede na ganyan, ano, panapanalo na po sa ulan, ano.
Oo.
Oh.
Yan.
Ano, ng binhi. Ay, ito yung napuno namin na sibuyas.
Ano maganda dito mas dini?
Ay, gumanda rin ho.
Dini.
Oo. Ay, kaso ngayon nagmura na, nagkwarentahan na.
Hmm.
Lakad po, lakad. Nung bandang huli naman, kwarenta na halos hindi na mabili ay.
Yun.
kwarenta, hindi, wala na.
Eh, amin siya agad pa yari ah.
Ay, hindi, wa, ay, sindano hindi na kinukuha. Yung mga mamimili.
Eh.
Nahan na, malalim na po. Ay, ayos na yan.
Kaya sabi ko dito sila doon, bu, sa saging, dito na.
Oh, pwede po. Ay, bayan na muna ang unahin.
Yari mo na.
Sa sunod na araw na po. Wala nang problema yung kilo-kilo niya, kahit aking gaway kilo. Basta sundin lang po ay ang...
Ito.
Yan.
Ang ganda dito sa dito. Nagbiyak pa ng lupa, ang dahil pa ng ipot dito ay.
Ah, kapal nga po ng ipot.
Wala ay.
Nasa na magtatabas? Ikaw ba ito magtatabas? Magtatabas ka ba o magpapatik? Sa palagay mo, marunong. Balik kayo, anim.
Anim.
Anim po sila, nagkagayak ng ano, pang singkang.
Huwag babalik pa yan.
Biyain ng kilo-kilo ito. Kastanera ata itong isa.
Ha?
Kastanera. Di, pagdating din. Ayos lang naman ganar kataba. Biyain na. Bahala na, no?
Hindi, babangbangan pa dito sa dito.
Oo, bangbangan ho ng...
Hindi. Kailangan balik niya ano, patambok muna. Tapos bababa ano.
Oh.
Pag nalinis sila kang tigas niyan, ano po?
Hmm.
Ikaw po ba ilang taon na?
Yeah.
Ikaw?
fifty-five na ako.
fifty-five.
Hmm.
Aba, ikaw pala ay talaga ager na ager pa, ano po? Kasi,
Ay, may halaman din ako. Ah.
ano pong tanong ninyo ngayon?
Sibuyas. Sibuyas kangkong.
Tingnan mo, nalabas yung, yung ano, tubig yan, oh. Nabalong ay, naulbo yun, oh.
Yeah.
Oo.
Tubig. Ba, pag, pag nahukay niya, wala, wala nang gagawin.
Pag ano po?
Pag nahukay yung binubinduser.
Mm. Marami pa eh. Diyan daw ko lang lupa, ah.
Bato, bato.
Bato ano po? Saan? <laughs> Nag-aaral maghalaman, bahala na ano. Ay, ano naman lahat tayo maghalaman na eh, oh.
Mahal pa sibuyas ngayon, mahal pa. Lalo papasto.
Are, i-spray.
Ay, papaspray ko na.
Oo nga, pagkatapos ko na rin mag-abono.
Ay, ikaw, wala. Ay, ang gara na. Ako'y tuwa sa plat. At mo, oh. Katataas, hindi po makaka-apekto sa dahon yan.
Hindi. Are, may babaya, mababasa din. At ma-i-spray ko.
Ay, oo. Kakasya kayo, abono.
Siguro pa yun. Are, kasya na hanggang dyan lahat.
Ah, pala naman na. Ara, hindi na aanuhin, ano.
Hindi na yan.
Yan ang gara ng sibol, oh. Naay po, oh. Si Kuya Antoy po uli. Ari po naman ating pagbibideo ay pinaka-aral ko na rin po.
May isang buwan na.
Actual tayo. Ano Kuya Antoy?
Baka ano, pang-apat na ito.
Ilang araw nga? Mga isang linggo pa, ano?
Hmm, limang araw ganyan.
Oo, hala, limang araw. Balikan ninyo. Gusto ko malalim kahit ma, ano, mabalam.
Hmm, ari dapat ay malalaliman natin. Ari mga bangbangan na ari, pagkikinchay na.
Pagkikinsyahin. Oo. May paghahabulan pa naman ng lalim.
Malaliman natin ito. Dito tayo baka makakadali sa kinchay na ari.
Ilang butong kinsay ito?
Bumili ka muna mga dalawang kilo.
Ay, dalawa, sige.
Basta pag nagbili ka, lagay muna sa rep. Yun na muna ang ating ano, maigi yung ating gayong-gayon ng agwat ng paglaki ng kinchay.
Ay, oo.
Meron din eh, meron doon.
Huli sa baba at sa mura, no?
Mm-hmm.
Ako na para maring mustasa nga rin, ano?
Ito, ang ganda ng labasan.
Oo nga.
Lagyan ko yan ng ipot eh, tsaka yuri yan oh.
Sa twenty-one ito ilang araw na.
Ha?
Ah, isang buwan na, no?
Ang buwan, twenty-one iniakat ay.
Sa twenty-one. Ayos ang ganyang kanipis.
Hmm.
Nagamit ba kayo ng ganyang abono?
Ganda rin ginagamit ko nung una, magandang bumerde ito.
<laughs> Ay, mahalang yan.
Oo nga. Gano'n din ginagamit ni Ate Baya.
O, ay ngayon, iba na ang ginagamit ninyo.
Yun ang katorseng puti.
Ay, natakala sa akin na kalahati sa ako sa kay Wag at akay ari na.
Kaya nagbili kay Eric.
Oh, kabus Eric. Sabay karbon, tanggal kaya mga panilaw-nilaw na yan.
Ang yan, berde pa yan. Oh.
Gawa na yung pagkaabuno yan. Ay, hindi ba maulan ngayon pagkaabuno?
Ayos lang yun.
O kaya pa naman.
Kung ipot, makakatunaw bago abono hindi.
Ah, pero pagka-harvest niyan, yan ang ganda ng kinchay, ano?
Ang ganda kay Kinchay nga natin doon. Ang paya ko din ni Kinchay.
Kinchay, dalawang kilong kinchay.
Pan-December. Maka-jackpot ka man lang sa December.
Dalawang kilo, anong kinchay?
Hmm.
Ay, twenty plat ata ito. Kasya na ba yun ng dalawang kilo?
Pare ko da, kasya na ito.
Lalaliman lang, gusto ko ganito pa kalalim.
Oo, kailangan malalim nga.
Oh. Hindi ba balda ang lupa ng ganyang bagay galing sa sibuyas?
Hindi, yun nga ang dapat eh. Dati palit-palit ay. Ari naman Duterte, ililipat mo naman sa ibang eras.
Oo, gagawa tayo. Baka yung sumunod.
Oo.
Yan ang ganda.
At hindi malalaliman ang mga bangbangan nun.
Ha?
Malalaliman din.
Ay, ganda ng pinapagawa natin ngayon, ah.
Hmm, ganun. Ganun dapat.
Yan na po si Kuya Antoy. Oh.
Ari, ano, mga sampung araw, pag ating iaakat ito, mga sampung araw, ang, ang kapal na nito.
Pang-akat na ng sampung araw.
Oo.
Ay, di tama, isang buwan, pwede na.
Pag gusto mo bumawas, bahala ka, ikaw decision mo yan.
Oo, bahala na. Pagkaya ng kapital ay basta.
Oo.
Bahala na, baka daw...
Eh, pag naman ay ibabaligtad mo yan, ang dami naman, sa susunod naman yan, ang dami.
Oo, ay di maingat. Huli na lang December yun, ano?
Oo.
Pagkaya ho ng kapital.
Oo.
Pwede na yan, sa sampung araw, ibig sabihin, susuwi pa yan.
Oy, di mag-aakat muna tayo singkang. Arang isusunod natin iakat.
Oo, yun, yun, ganun.
Kaakat ng singkang.
Oo. Dapat pala igaya ko na rin ng buto, ano?
Oo.
Ng kinchay.
Oo. Basta tayo pagka eh, nagbili ka, ilagay mo sa rep.
Oo.
Wag doon sa ano, sa natik.
Tayo po ay nagtatanong-tanong sa kanya, no? Kumbaga, aral nga po natin na rin ay yung pagpataba, yung mga teknik. Kahit po ilang ano na po sila na nag-aano dito, kumbaga patuloy pa rin po natin inaaral.
Kuya, ano ay yung mga ganarinda mo? Wala bang problema ito?
Wala yan. Pag gagamasan mo pa yan, didilaw yan.
Didilaw.
So, hindi gaano gagamasan.
Ah, ay hala. Sige.
Isang gamas lang yan.
Yung
May ating ano ay, ating naman ililipat yan ay.
didilaw ano. Kakapal pa ba yan? Bay susuwi pa ng sampung araw?
Mm, sa, ay, nakapagkakapal niyan sa sampung araw.
Ibig sabihin, suwi, susuwi pa yun.
Mm.
Oo. Ayun po pala ang tip. Oh. Gawa pag daw po pala ari nilinisan. Posible pa. Ah, didilaw ano.
Didilaw.
Ay siya nga. Hindi na naman aabot yan na ano.
Hindi na, hindi na aabot sa sibuyas yan.
Ay siya nga. Kanya-kanyang teknika. Pag dilaw na may reject na yan oh.
Hmm, hindi na mabibinta. Pang-akat uli. Ito, itong pagkalagay kong aboyong ito, ito biberde pa. Pag gusto mo bumawas ng dalawang eras, oh.
Ay bahala na. Pag kaya ng kapital ay ilalagra na uli.
Kaya nga.
Kung baga nandyan na yan ay.
Oo.
Pero pag ano naman, di babawas din akong pang-upa. Bahala na. Basta
Oo, pag ikaw ikakapusin ba?
pag naroon na ang desisyon ano, malalaman natin.
Hmm.
Pabor na pabor yung taas talaga ng plat oh. Kahit saan ako tumingin na yun.
Kaya kapag pagkikinchay natin, talagang dapat yung mga hanggang din ang bangbang para sigurado tayo sa kinchay.
Oo.
Kaya alam mo ka.
Isang taas pa ano, isang taas pa ulit ang lupa ano.
Oo, isang taas pa.
Siya nga.
Gagayin pa ng patik, malalim.
Ano na po ating mga singkang oh. Akin chay. Yan. Ganda ng sibol oh. Anong ilalagay na dito ko Antoy sa kinchay?
Wala pa yan.
Wala pa. Babaya lay.
Hindi lalagyan mo ng ipot, tunaw yan. Ulan ng ulan ay.
Ay di, wag na munang galawin.
Pag malalaki na uli yung gaya nung minsan, gaya nung...
Ay dito pala hindi rin pala gaano magastos ang kinchay.
Pag mag-aasi ka ng kinchay doon, papatungtungan mo na sa ipot.
Pwede. Kahit yung
Yun na naman ay kaya, buto ba, hindi pa kaya lusawin yun, ay diretso ang talab ng...
kahit yung hindi inigig.
Yung, yung, oh, kahit hindi inigig, ang inigig sa pag malalaki na.
Ay hala hala sige. Ay doon pala pwede ko rin palagyan ng ipot.
Oo, pwede na yun.
Yung in-spray na para makasingaw.
Mm-hmm. May machete na pala ay.
Papalagyan ko. Minachiti.
Mamaya lalagyan.
Palay ari wala na ibang idadagdag.
Wala na, wag muna.
Yan ang ganda ng sibol na rin.
Wala yung paparoon, wala. Walang tumubo doon.
Alin aring yung kabilang linya?
Papaya na yun. Tsaka yung paparoon.
Yung kabila.
Mm.
Ay pwede ko kayang dagdagan ulit. May buto pa ako diyan ah.
Eh, kailangan ano, mabubuhay. Gagayo din hindi.
Mabubuhay bang?
Yung kuko na yun, papatikin, papatikin ng ano, parang bubuhayin ba? Tabla ay.
Ah.
Papatikin uli. Pantay na uli ay. Aano itong buto na yan pag hindi papatikin. Pag lalagyan mo uli.
Ayun ba naman gayon?
Hmm.
Tingnan mo, yung papariyan, walang tumubo.
Ay, meron madalang.
Wala lang. Doon sa dulo, wala.
Ay, meron din eh, madalang. Ay, di yun laang wala pala ang lagyan.
Oo, yun lang wala.
Aba, ba't nga ba rin wala, ano? Aba.
Wala bang langgam dyan nung nilagyan mo?
Hindi ko rin nga alam, kuya, ay. Ay, meron, abat naman meron din sa paparin eh, oh.
Meron nga.
Ay, meron na, oh.
Ay, dyan sa may gitna, bakit ganun?
Kinchay nga ba rin? Eh, kinchay, oh. Mm. Ay, di budburang ko. Yung gitna ang wala. Dadagdagan ko na lang, Kuya Antoy. Binabawasan ko na ito, ah, o yung pang restaurant na.
Aray.
Ah, pang tindahan yan. Oh. Binabawasan ko pa ilan-ilan piraso. Are, kumpleto, buhay, oh. Yun lang po palang wala, ano.
Hmm.
Dadagdagan ko. Ara na po ang ganap sa ating taniman. Lagyan natin mano green.
Pwede ah.
Pandahon ano. Hindi mo nakakatunaw tayo na eh.
Hindi. Ah.
Ari po ay in-apply natin ng silicron at binibia. Yan, para po sa sibuyas. Ganda rin po pala paghahalo. Binubumba. Para yung mismong ano, siya na naghahalo sa loob. Madami pa rin nga akong hindi natututunan na. Ay, eh, halo-halo nga yan, ano. Ganyan talagang ginagawa ko ninyo.
Hmm.
Ay, final na. Oh. Para-paraan lang eh, no. Nanata na, oh.
Halo.
Manok. Katabar ko, Antoy.
Hmm.
Ang kanya ako ang camera.
Oo. Oh. Chip cook ay si Antoy, oh. May luya.
Meron.
Yan, kompleto na.
Balat ako na lagyan.
Oh, dali hala. Sandok. Eh, paghiwa-hiwalay.
Wala, wala.
Ginataang manok. May lalagyan pa ba?
Meron pa.
Naipaa oh.
Oh, banat.
Banat.
Oo, kanya-kanya pwesto na eh. Talaga namang may sapal pa.
Hmm.
Ayos yan, ano, sapal naman ay. Cowboy po naman, oh.
Budol fight.
Hmm, hala, dali.
Dali.
Ay, talaga.
Ano ito?
Hmm.
Busi ang abaw ah. Laktak na yung dyan ang tuyo.
Biyahe, hala, ayos yan. Kakainin naman lahat yan ay. Yung kachong ay, oh.
Akin nga'y palanggana ay.
Hmm, may pansit pa.
Wala, walang pinggan ay.
Ano? Sige, hala, hala.
Kain na kayo. Aba.
Budol fight. Ano sa'yo? Hmm. Hala. Hmm. Kamay na, oh. Eh, ito yung kamay mo na, oh. Naay pa, oh. Papayang may manok.